Naisipan po natin ang proyektong ito para po tayo ay makatulong sa ating bayan ng Indang. At sa ngayon ho, ang dinadialysis ho dito ay eighty-five patient.
Hindi na kailangan lumayo pa ang mga taga-Indang sapagkat na andito na nga po itong Northeast Dialysis Center.
Gusto ko lang po i-congratulate si Kap Vergel at madami po masaserbisyo ang Indangenyo dito.
Saan ka naman nakarinig? Ang gumagawa ng project ng dialysis dito sa Cavite ay mayor at congressman at governor. Eh dito sa Indang eh, kapitan ang gumagawa. Kapitan. Palakpakan natin yan, dar. Pero ginagawa niya yan dahil hindi niya lang mahal ang kanyang barangay, kundi buong Indang ang kanyang siservisyohan.
Napakahalaga po nito sapagkat napakarami pong mga kababayan namin ang matutulungan at mabibigyan lunas at magagamot dito sa aming dialysis center na ito.
Ito dialysis center po ito, napakadami pong matutulong ng mga kababayan niya. Hindi na po sila lalayo.
Napakahalaga po nitong dialysis center kasi po yung mga tauhan po ng Indang hindi na po kailangan lumabas pa po ng Indang para po pumunta sa Manila at hindi rin po sila mapapagod.
Nagpapasalamat ako at talagang naitindig ito, itong dialysis center na ito. At sana nga eh, patuloy para lalo tayong higit na makatulong sa ating mga kababayang Indangenyo.
Maraming salamat sa iyong serbisyo at malasakit dito sa bayan ng Indang.
Kap, congratulations po sa opening ng inyong dialysis center. Napakagandang proyekto po ito. Kaya maraming salamat po sa serbisyong binibigay niyo po sa ating distrito.
Pinasasalamatan ko po kayong lahat at makakaasa kayo na lagi na ang inyong action man ay walang ipapangako sa inyo. Bagkus dumarating at nararamdaman ninyo ang aking mga gustong gawin tulong sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyo at mabuhay tayo lahat.